Napatanong ka na rin ba kung bakit ang mga tahimik na tao ay madalas na nahaharap sa mga pamumuna, hindi pagkakaunawaan o minsan kinaayawan pa? Sa kabila ng kanilang kalmadong pag-uugali at pagiging introspective, ang mga tahimik na individual ay tila nagdudulot ng kakulangan sa ginhawa sa isang mundo na pinahahalagahan ang malakas at patuloy na pakikipag-ugnayan. Mula sa kanilang kakayahang ilantad ang mga kawalan ng katiyakan hanggang sa kanilang pagtanggi na sumunod sa mga pamantayan ng lipunan, aalamin natin ang mga nakakagulat na katotohanan sa likod ng tahimik na pag-igting na ito. Kung naramdaman mong hinuhusgahan ka sa pagiging iyong sarili o gusto mong malaman kung bakit napakalakas ng epekto ng katahimikan, patuloy na manood, maaaring makita mo ang mundo sa isang bagong paraan. Narito ang mga dahilan kung bakit hindi matanggap ng ating lipunan ang tunay na kakayahan ng mga tahimik na tao. Number one, hinahamon nila ang nakasanayang patuloy na pagsasalita. Sa modernong lipunan, ang palagiang pakikipag-usap at outgoing na pag-uugali ay madalas nakatumbas ng kumpiyansa, katalinuhan at tagumpay. Gayunpaman, ang mga tahimik na tao ay hinahamon ng mga pamantayang ito sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa katahimikan at measured na komunikasyon. Ang kanilang pagtanggi na makisali sa walang tigil na satsat ay maaaring maging isang disruption sa mga taong umaasa sa verbal na pagpapahayag bilang isang paraan ng pagpapatunay. Ang tahimik na pag-uugali na ito ay madalas na nami-misunderstood bilang pagiging cold, pagmamataas o kawalang interes, na humahantong sa iba na makita ang mga tahimik na tao bilang mga outlier. Pero ang katotohanan, ang mga tahimik na individual ay madalas na nag-iisip ng malalim bago magsalita, na tinitiyak na ang kanilang mga salita ay may bigat at kahulugan. Gayunpaman, ang deliberate na diskarte na ito ay maaaring makagambala sa mga taong sanay sa mabilis at malakas na mga tugon, na ginagawang ang mga tahimik na tao ang target ng hindi pagkakaunawaan o pamumuna. Number two, mahirap silang basahin. Ang mga tahimik na tao ay madalas na tinatago ang kanilang mga iniisip at emosyon na maaaring maging sanhi ng pagkabalisa o kahit na maging kahina-hinala sa iba. Ang kanilang reserbang kalikasan ay maaaring binibigyang kahulugan bilang malihim o mapanghusga dahil hindi nila ipinapakita ang kanilang mga reaksyon o intensyon. Para sa ilan, ang kawalan ng panlabas na pagpapahayag na ito ay parang isang hamon dahil ang mga tao ay napipilitang maghanap ng mga pahiwatig upang maunawaan ang mga iniisip at damdamin nila. Dahil sa mahirap basahin ang isang tahimik na tao, maaaring humantong ito sa mga maling pagpapalagay tungkol sa kanilang pagkatao, tulad ng pagiging malayo, hindi pala kaibigan, o kahit na manipulatibo. Pero ang totoo, ang mga tahimik ay madalas na nagmamasid lang na pinahahalagahan ang thoughtful na pakikipag-ugnayan kaysa sa mga impulsive na reaksyon. Ngunit ang diskarte na ito ay maaaring hindi makita ng mga taong umaasa sa patuloy na verbal o emotional transparency.
Number three, inilalantad nila ang kababawan ng small talk. Sa maraming panlipunang settings, ang small talk ay isang tool para sa pagbuo ng kaugnayan at pagpapagaan ng pakikipag-ugnayan. Gayunpaman, ang mga tahimik na tao ay madalas na umiiwas sa mababaw na mga pag-uusap, mas pinipili ang mas malalim at mas makabuluhang mga talakayan. Sa paggawa nito, hindi nila sinasadyang i-highlight ang kababawan ng mga small talks, na nagiging dahilan sa iba na umaasa dito na makaramdam ng self-conscious o hinuhusgahan. Ang pag-iwas na ito sa magaan at kaswal na pagpapalitan ay makikita bilang pagtanggi sa mga pamantayan sa lipunan na maaaring maghiwalay sa kanila sa mga grupong umuunlad sa walang humpay na talakayan. Ang kanilang kagustuhan sa lalim ay maaaring magparamdam sa iba na hindi sila sapat o defensive dahil hindi sinasadyang kwestiyonin nito ang halaga ng small talk na ginagamit ng marami para sa koneksyon at pagkakasundo sa lipunan. Number four, hindi sila sumusunod sa mga inaasahan sa lipunan. Madalas na nilalarawan ng lipunan ang mga extrovert na katangian tulad ng karisma, paninindigan at pakikisalamuha bilang mga kinakailangan para magtagumpay. Pero ang mga tahimik na tao, sa pamamagitan ng hindi pagsasakatuparan ng mga katangiang ito, ay nakikitang lumalabag sa mga hindi sinasabing alituntunin ng panlipunang pag-uugali. Ang kanilang introspective at reserved nature ay maaaring mailarawan sila bilang mga non-conformist na binibigyang kahulugan ng ilan bilang isang pagtanggi na makibagay. Ang pag-unawang ito ay humahantong sa mga bias at stereotypes na naglalagay sa mga tahimik bilang antisocial, kakaiba o kulang sa ambisyon. Pero ang totoo, ang mga tahimik ay kadalasang may sariling natatanging paraan ng pakikipag-ugnayan sa mundo. Ngunit ang kanilang paglihis sa mga extrovert na pamantayan ay maaaring maging sanhi ng pamumuna at pagbubukod. Number five, ang kanilang lalim ay nakaka-intimidate. Ang mga tahimik na tao ay kilala sa kanilang pagiging maalalahanin at lalim, kadalasan nagsasalita lamang kapag meron silang makabuluhang sasabihin. Ang katangiang ito ay maaaring hindi sinasadyang takutin ng iba, lalo na ang mga gusto ang mas magaan at mas mababaw na pakikipag-ugnayan. Ang kanilang kakayahang makisali sa malalim, tapat at kung minsan ay mapaghamong mga pag-uusap ay maaaring magparamdam sa mga tao na vulnerable o hindi sapat. Para sa mga individual na umiiwas sa pagsisiyasat ng sarili o kahinaan, ang pakikihalubilo sa isang tahimik na tao ay maaaring nakakabagabag. Sa halip na pahalagahan ang lalim ng tahimik na individual, maaaring isipin ng ilan na sila ay isang banta sa kanilang comfort zone na nagreresulta ng sama ng loob o poot.
Number six, nire-reflect nila ang mga insecurities. Ang composed na kilos at pagtitiwala sa sarili ng mga tahimik na tao ay kadalasang nagsisilbing salamin na nagpapakita ng kawalan ng kapanatagan ng mga taong nakapaligid sa kanila. Ang kanilang kalmadong presensya ay maaaring magparamdam sa iba ng labis na kamalayan sa sarili, nag-highlight sa mga lugar kung saan maaaring maramdaman nila na hindi sapat, masyadong malakas o mababaw. Ang hindi sinasadyang paghahambing na ito ay maaaring humantong sa mga damdamin ng inggit o pagkairita dahil maaaring isipin ng iba na ang tahimik ay mapanghusga o nakahihigit kahit na wala namang ganong paghatol. Ang mga tahimik ay kadalasang nagtataglay ng katatagan at kumpiyansa na maaaring magpalaki sa mga anxiety ng iba na nagdudulot ng tensyon o kakulangan sa ginhawa sa mga social settings. Number seven, hindi sila humihingi ng pagpapatunay. Sa isang lipunan kung saan ang panlabas na pagpapatunay ay madalas na hinahangad sa pamamagitan ng social media, pampublikong papuri at patuloy na feedback, ang mga tahimik ay namumukod tangi sa pamamagitan ng pagiging intrinsically motivated. Nakatuon lang sila sa mga personal na layunin at pagpapabuti ng sarili sa halip na humingi ng pag-aproba mula sa iba. Ang pagtitiwala sa sarili na ito ay maaaring mapagkamalan bilang kawalang interes o superiority dahil hinahamon nito ang pamantayan ng lipunan na tinutumbasan ang kakayahang makilala sa tagumpay. Para sa mga taong umuunlad sa pagkilala, ang kawalan ng interes ng mga tahimik na tao sa panlabas na pagpapatunay ay maaaring magparamdam ng isang tahimik na pamumuna na humahantong sa maling interpretasyon at poot. Number eight, nilalabanan nila ang manipulasyon. Ang mga tahimik na tao ay karaniwang lubos na mapagmasid at maunawain na mas malamang na nakakaiwas na maging biktima ng pagmamanipula o peer pressure. Ang kanilang kakayahang mag-assess ng mga sitwasyon at mga tao ng maingat ay nangangahulugan na nakikita nila ang mga pagtatangka ng pamimilit o kontrol na maaaring makafrustrate dun sa mga umaasa sa gayong mga taktika. Ang resistance na ito sa pagmamanipula ay isang anyo ng tahimik na lakas, ngunit maaari itong bigyang kahulugan ng iba bilang katigasan ng ulo o pagsuway. Sa mga kapaligiran kung saan inaasahan ang pagsunod at pagsang-ayon, ang mga tahimik ay maaaring makita na hindi nakikipagtulungan dahil lamang sa tumatanggi silang maimpluwensyahan ng iba. Number nine, sila ay sobrang independent. Ang mga tahimik na tao ay madalas na nagpapakita ng isang malakas na pakiramdam ng pagsasarili, pagiging komportable sa kanilang sariling kumpanya at may kakayahang umunlad ng walang palaging panlabas na input. Minsan ito ay maaaring maling bigyang kahulugan bilang pagmamataas, kawalang interes o kawalan ng kahandaang kumonekta sa iba. Sa iba, ang kanilang likas na pag-uugali ay maaaring magmukhang hindi malapitan. Ang misunderstanding na ito ay kadalasang nagmumula sa mga inaasahan ng lipunan na nagpapahalaga sa mga extroverted engagement.
Pero ang katotohanan, ang mga tahimik ay malalim na introspective at mapili tungkol sa kanilang mga pakikipag-ugnayan. Inuuna ang makabuluhang koneksyon kaysa sa patuloy na pakikisalamuha. Gayunpaman, ang pagsasarili na ito ay maaaring lumikha ng alitan sa mga kapaligiran na tumutumbas sa pakikisalamuha bilang espiritu ng grupo. At number ten, sinisira nila ang status quo. Ang mga tahimik ay madalas na kumikilos sa labas ng maingay na dinamika ng mga inaasahan ng lipunan, pinipiling pamunuan ng kanilang buhay batay sa kanilang sariling mga halaga at prioridad. Ang kanilang pagtanggi na umayon sa mga extroverted ideals ay nakakagambala sa status quo o mga nakasanayan na ginagawa silang kakaiba o minsan oposisyon pa. Ang kanilang natatanging pananaw at maalalahanin na diskarte sa buhay ang humahamon sa mga tradisyonal na pamantayan ng patuloy na pakikipag-ugnayan, kompetisyon at ang kagustuhang makita. Ang tahimik na paghihimagsik na ito laban sa mga nakasanayan ng lipunan ay maaaring maging sanhi ng pagiging hindi komportable ng iba dahil pinipilit silang muling suriin ng kanilang sariling mga desisyon at paniniwala. Ang mga tahimik ay hindi naglalayong makagambala. Sila ay namumuhay ng totoo, ngunit ang kanilang pagiging tunay ay maaaring parang pagbabanta sa mga taong kumakapit sa mga nakasanayan sa lipunan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na ayaw na ayaw maging leader ng mga introvert kahit pinanganak sila para mamuno. Shoutout kay Marie Delightworker. Sabi niya, para sa akin ayaw kong maging leader or namumuno pero matapat akong magbigay ng suporta at ideas sa mga proyekto. Salamat muli Sir A P at more power. Sabi naman ni Mario Lorian, good evening sir, ako po ay isang introvert. Isa po akong kagawad sa amin. Ang committee ko po ay peace and order. More on advice po ang ginagawa ko. Banayad at diplomasya ang ginagawa ko at maganda ang outcome. At ayon naman kay Yuri X, ayaw ko maging leader kasi nagiging thinking nila na bossy ako. Mas maganda ang tahimik ka lang at walang nakakaalam na ikaw pala ang leader nila. A shoutout din kila Louie Borlongan, Pax Tumulak, Ladislao Ablaza, Kati, Emma Villanueva, Malia Mumena Bantas, Mary Ann Panya, Shawarmi, Francisco Camayo Junior at kay Paul Eliakim Saldoga. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na video. Salamat sa panonood. Ang mga tahimik na tao ay kadalasang nahaharap sa mga maling akala at pagkiling, ngunit ang kanilang lakas, lalim at pagiging tunay ay talagang kapansin-pansin. Kung nabuksan ng video na ito ang iyong mga mata sa mga hamon at natatanging katangian ng mga tahimik na individual, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mga contents na mas nakakapukaw ng pag-iisip. Ipaalam sa amin sa comment section kung ano ang iyong palagay. Sang-ayon ka ba sa mga kadahilanang ito o meron ka bang sariling mga karanasan na ibabahagi?
Sama-sama, maaari nating sirain ang mga stereotypes at ipagdiwang ang kapangyarihan ng katahimikan. See you sa susunod na video. Alam ba kung bakit ayaw na ayaw maging leader ng mga introvert kahit na pinanganak sila para maging mahusay na leader? Panoorin mo sa video na to.